Mahal na Amang mapagmahal, narito kami sa iyong harapan na puno ng pasasalamat para sa bawat sandali ng aming buhay, sa kaloob ng bawat hininga, at sa pagkakataong mabuhay pa ng isa pang araw sa ilalim ng iyong pag-ingat. Alam namin, Panginoon, na Ikaw ang aming pinagmumulan ng buhay, at tinawag mo kami upang maranasan ito ng lubos. Ngayon, binubuksan namin ang aming puso't isipan upang maunawaan ang iyong pangakong buhay na masagana, na iniaalok sa amin ni Jesus. Naway ang iyong salita ay tumimo sa aming kaluluwa, baguhin kami, at bigyan kami ng lakas. Naway maging ito'y isang sandali ng pagbabago, isang oras para suriin ang aming mga asal at pag-iisip, upang maitugma ang mga ito sa iyong kalooban. Amen. Ngayon, magpatuloy tayo sa pagbabasa ng Ebanghelyo ayon kay San Juan, Kabanata isa zero, Talata isa zero. Isa ito sa mga pinakamakapangyarihang turo ni Jesus na puno ng pag-asa, ngunit may kasamang babala. Ang pahayag na ito ay isang paanyaya na magtiwala sa biyaya ng Diyos, habang pinaalalahanan tayo sa mga panganib na nasa paligid. Ebanghelyo ni Juan, Kabanata isa zero, Talata isa zero. Ang magnanakaw ay dumarating upang magnakaw, pumatay at magwasak. Ako ay dumating upang magkaroon kayo ng buhay, at ito ay inyong maranasan ng masagana. Salita ng kaligtasan, papuri sa iyo, Panginoon. Sa talatang ito, gumamit si Jesus ng isang malakas na talinghaga upang balaan tayo sa mga panganib sa espiritual at, kasabay nito, upang alukin tayo ng pangakong buhay. Ang magnanakaw ay kumakatawan sa mga bagay na nais magpawala ng ating kapayapaan, agawin ang ating kaligayahan, at pahinain ang ating pag-asa. Maaring ito ay ang mismong kalaban na gumagawa sa pamamagitan ng mga tukso, pagdududa, at mga maling akala. Ang magnanakaw na ito ay naglalayon na ilayo tayo sa plano ng Diyos para sa atin. Sinusubukang ikulong tayo sa mga kasinungalingan at panlilinlang ng mundo. Ngunit nagbigay si Jesus ng napakalakas na pagkakaiba. Habang ang magnanakaw ay nais tayong sirain, si Jesus ay dumating upang tayo ay magkaroon ng buhay na masagana. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin ng buhay na masagana? Higit pa ito sa karaniwang pamumuhay lamang. Ipinapakita ni Jesus sa atin ang isang buhay na may kabuluhan, isang pag-iral na matatagpuan ang tunay na halaga sa Kanya. Ang kasaganaan dito ay hindi tumutukoy sa kayamanang material o sa isang buhay na walang hirap, kundi isang buhay na pinupuno ng presensya ng Diyos, kung saan nararanasan natin ang kapayapaan, pag-ibig, at kagalakan na tanging siya lamang ang makapagbibigay. Ang buhay na masagana na ipinangako ni Jesus ay isang paanyaya na iwanan ang isang walang laman at magulong pamumuhay na nakatuon lamang sa mga pansamantalang hangarin. Inaanyayahan niya tayo sa isang buhay na puno ng layunin, ng pag-unlad sa espiritual, kung saan ang bawat kilos at iniisip natin ay nakaayon sa kanyang pagmamahal. Hindi lamang niya nais na basta-basta tayong mabuhay, Nais niya na magkaroon tayo ng buhay na binago ng pananampalataya, kung saan natutuklasan natin ang kahulugan at lakas, kahit sa harap ng mga pagsubok. Ang kasaganaan na iniaalok niya ay ang kapayapaan sa loob ng ating kalooban na hindi natitinag ng mga sitwasyon, at kagalakan na hindi nauuga ng mga kahirapan. Habang binubulay-bulayan natin ang talatang ito, mahalagang maunawaan na ang pangako niya ay nangangailangan ng desisyon mula sa atin. Laging nariyan ang magnanakaw, naghihintay na linlangin tayo ng mga mapanlinlang na pangako. Ilang beses tayong nadadala sa mga pansamantalang bagay na tila nagbibigay ng kasiyahan, ngunit iniiwan tayong hungka. Ang magnanakaw na ito ay maaring magpakita sa ating buhay sa iba't ibang anyo, sobrang pagkapit sa mga material na bagay, kayabangan, paghahanap ng estado sa buhay, pagkahilig sa agarang kasiyahan, o maging ang pagkawala ng pag-asa sa gitna ng mga pagsubok. Ipinapakita sa atin ni Jesus ang isang alternatibong daan, kung saan natatagpuan natin ang tunay na kapayapaan at kagalakan, hindi sa mga bagay sa labas, kundi sa pakikipag-isa sa Diyos. Inaanyayahan niya tayo sa isang buhay na nakabatay sa walang hanggang mga halaga, hindi sa mga ilusyon ng mundo. Ang panawagan ni Jesus ay nagpapaalala sa atin na, sa paglapit natin sa Diyos, at sa pamumuhay ng may pasasalamat at pagtitiwala, natatagpuan natin ang isang buhay na puno ng kahulugan at kapayapaan. Upang maisabuhay ang mensaheng ito sa araw-araw, kinakailangang suriin natin ng tapat ang mga desisyong ating ginagawa. Hinahayaan ba nating nakawin ng magnanakaw ang ating kapayapaan at pananampalataya? Madalas, hinahayaan nating ang mga alalahanin, kawalan ng kapanatagan, at mga tukso ang maglayo sa atin mula sa katahimikang iniaalok ni Jesus. Paano natin maisasabuhay ang pangakong ito ng masaganang buhay sa ating pang-araw-araw na gawain? Una, mahalaga ang regular na pagdarasal. Ang panalangin ay ang ating direktang koneksyon sa Diyos, ang ating pinagmumulan ng kapayapaan at kubliha. Sa pagdarasal, ipinagkakatiwala natin ang ating mga alalahanin sa Kanya, naniniwala na gagabayan niya tayo. Sa mga oras ng pagdududa o tukso, ang panalangin ang magpapatibay sa atin at magpapaalala na ang Diyos ang may kontrol, at kasama niya, kaya nating lagpasan ang anumang pagsubok. Pangalawa, mahalaga ang pagkakaroon ng pusong mapagpasalamat. Ang pasasalamat ay nagbabago ng ating pananaw at tumutulong sa atin na makita ang mga biyaya ng Diyos, kahit sa maliliit na bagay. Madalas na gumagawa ang magnanakaw sa ating isipan, sinusubukang i-focus tayo sa kakulangan, sa mga hirap, sa mga pagkabigo. Ngunit kapag nagkaroon tayo ng pusong puno ng pasasalamat, nagbabago ang ating pananaw. Nakikita natin ang presensya ng Diyos sa bawat bahagi ng ating buhay at nararanasan ang kabutihan niya. Isa pang paraan upang maisabuhay ang pangakong ito ay sa pamamagitan ng pagmamahal sa kapwa. Itinuturo sa atin ni Jesus na ang isang masaganang buhay ay isang buhay ng paglilingkod, pakikiisa at malasakit. Sa pagtulong sa kapwa, sa pakikinig, sa pagpapakita ng kabutihan, nararanasan natin ang masaganang buhay na ipinangako niya. Madalas, ang tunay na kagalakan ay nagmumula hindi sa paghahanap ng sariling kasiyahan, kundi sa pagpapalaganap ng pagmamahal ni Kristo. Sa pamumuhay para sa iba, natatagpuan natin ang mas mataas na layunin at nalalapit tayo sa puso ng Diyos. Higit sa lahat, mahalaga rin ang pagpapalalim sa salita ng Diyos. Ang Biblia ang ating gabay sa buhay, ang tinig ng Diyos na nangungusap sa atin. Kapag nagbubulay tayo sa mga kasulatan, nakakahanap tayo ng lakas, gabay at ali. Madalas na inaatake tayo ng magnanakaw sa ating isipan, nagdudulot ng mga pagdududa at panghihina ng loob. Ngunit ang salita ng Diyos ang ating sandata laban sa mga negatibong kaisipang ito. Sa pagbabasa at pagninilay sa Bibliya, nabubuhay muli ang ating pananampalataya at naalala ang mga pangako ng Diyos. Sa wakas, ang pagtitiwala sa Diyos ay isang mahalagang hakbang upang maranasan ang masaganang buhay na ito. Maraming hindi tiyak sa buhay, ngunit inaanyayahan tayo ni Jesus na magtiwala sa Kanya sa bawat pagkakataon. Bagamat madalas hindi natin naunawaan ang dahilan ng mga pagsubok, sa pagtitiwala sa Diyos, alam nating may layunin siya sa lahat ng bagay. Ang pananampalataya sa Diyos ay nagdudulot ng kapanatagan na hindi maibibigay ng mundo at nagbibigay daan sa atin na mabuhay ng may kapayapaan kahit sa gitna ng mga pagsubok. Ihanda natin ang ating mga puso para sa panalangin. Bitbit ang aral na si Jesus ay nais na ipagkaloob sa atin ang isang buhay na buo at masagana. Naway itaas natin ang ating mga panalangin ng may pananampalataya at pagtitiwala, na alam nating dinirinig tayo ng Panginoon at na ang kanyang mga biyaya ay abot kamay kapag tayo'y namumuhay ng may pagkakaisa sa Kanya. Sama-sama tayong manalangin ng may pananampalataya at pagtitiwala sa ating mga tradisyonal na panalangin, Ama namin, Aba Ginoong Maria, at Luwalhati sa Ama. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Amen.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Amen. A B A, Mahal na Reyna, Ina ng Awa.
Buhay, ligaya at pag-asa namin, Aba. Sa iyo kami tumatawag.
M G A Anak N I E B A.
Sa iyo kami dumaraing, nanghihinagpis sa lupang ito, na puno ng luha. Kaya nga, mahal na tagapamagitan, lingapin mo kami ng may awa, at ipakita mo sa amin si Jesus, ang mapalad na bunga ng iyong sinapupunan.
O Mawane, O Mapagpala, O Matamis na Birheng Maria, Ipanalangin mo kami.
O Santang Ina ng Diyos, nang kami maging karapat-dapat magtamasa ng mga pangako ni Kristo.
Amen.
Panginoong Jesus, nagpapasalamat kami sa iyong pangako ng buhay na masagana. Kami ay lubos na nagpapasalamat, sapagkat kahit na harapin namin ang mga hamon ng mundo, Ikaw ay nag-alok sa amin ng kapayapaan at pag-asa. Tulungan mo kaming isabuhay ang pangakong ito, na iwaksi ang lahat ng bagay na naglalayo sa amin sa iyong landas. Naway palakasin kami ng iyong Espiritu Santo upang harapin ang mga tukso at mamuhay ng may pasasalamat at pagmamahal. Naway maging buhay na saksi kami ng iyong presensya, ipinapahayag ang iyong pagmamahal saan man kami magpunta. Naway ang buhay na kaloob mo sa amin ay maging biyaya sa iba, sumasalamin ng iyong liwanag at kapayapaan. Amen. Maraming salamat sa lahat ng nakiisa sa pagninilay na ito. Naway ang mensahe ngayong araw ay maging inspirasyon at magbigay lakas sa bawat isa sa atin upang araw-araw nating hanapin ang buhay na masagana na ipinangako ni Jesus. Mamuhay tayo ng may pananampalataya, may layunin, at may katiyakan na ang Panginoon ang tunay na pinagmumulan ng ating kagalakan at kapayapaan.